Magandang buhay! Another quarantine inspiration na naman po ang hatid ng video na ito, guys. Meron na naman akong kasama ngayon. May kasama ko ngayon na magandang dalaginding. Ang maganda po dito, dati po siyang OFW, isa sa mga naniwala sa ating programa at ngayon po ay kasama na natin siya dito sa Pilipinas. Nakapag for good na po siya. Actually, 3 months na ho siya rito sa Pilipinas. Ang maganda po dito, bukod sa for good siya ay grabe po, kumikita na rin po siya ng maganda at kakalabas lang niya ng cheque niya. So hindi ko na po patatagalin. Si Miss Hamna Sali!
So, ayan.
Yeah!
Hello, partners sa lahat. So, ayan, magpapakilala po muna ako. I am Coach Hamna Sali, dating OFW din sa bansang Saudi Arabia. And ngayon, for good na po dito sa Pilipinas. So, yan, ang pinaka-good news po dito. So, pinaka-blessed talaga. Naglabas po ako kanina, ngayon days ng aking cheque.
Yes! Pakita nga natin yan. Magkano ba yan? Magkano?
Nasa worth of 100,000 po yan.
I-close up mo naman, direct. <laughs> Yung ilaw, kita ba, direct? Ayan. Malapit natin.
Yan, nasa more than 100,000 po siya.
Ayan. Ah, grabe.
So, eto po, ang laking blessing po ito sa akin.
Oh.
Bakit? Kasi, kumbaga sa abroad, 2 years po ako sa abroad, di po ako nakaipon ng ganito kalaki. So, nasa 100,000 po ito, ni 20,000 na sahod ko every month, pinapadala ko po talaga. So, hindi ko po talaga siya naiipon. So, yun, buti na lang sumubok ako dito.
Sino pala nag-invite sa'yo? Paano ka naging part ng team natin?
Yun, naging part ako ng team natin dahil sa upline ko. Kung wala siya, malamang wala ako dito.
Sino ba yan?
Si upline Sarah!
<laughs> Scripted to scripted. <laughs> Ito.
Nandito!
Ayan, kaway ka naman. Ayan. Dati rin po siyang OFW, di ba?
OFW sa Saudi.
Oh, sexy, sexy, Sarah. <laughs> Sige, bye.
So, yun. Yan yung upline ko. Malamang sabi ko, kung wala siya, malamang wala ako ngayon dito. Malamang sa Saudi pa rin ako. So, sobrang laking bagay talaga na nakilala ko siya, na naimbitahan niya ako dito sa negosyo na to. So, yun, na-involve po ako dito sa negosyo na to, na homesick ako noon. Homesick ako noon, tapos nag-pray ako kay God na sana may opportunity na makakatulong sa akin na hindi na makauwi ulit, hindi na makapag-abroad ulit. So, yun, nag-Facebook ako and yun, nakita ko na yung video na yun and tinagtag ko na ng comment tsaka chat. So, yun, na-presentahan na ako and kinabukasan, member na talaga ako. Lakas loob talaga ako kasi sobrang...
And, <laughs> paano mo na ano? <laughs> Daldal niya na eh. Dati mahiyain yan, guys.
<laughs>
Paano mo pala to nagawa sa mga nagtatanong? Kasi maraming malamang may mga kapanood nito. Paano mo nagawa na kumita ng ganito?
So, nagawa ko pong kumita na ganyan kasi dito sa business na to is meron po kaming sistema.
Sa grupong Albi. So, ayan. Napakaswerte mo kung napresentahan ka dito sa team natin, Albi. So, sobrang ganda ng sistema. May mga sistema dito, step by step na tuturuan ka online, kahit sa abroad ka. Kasi ako kinita ko yan na habang nasa Saudi pa lang ako. So, kung nakaya ko, kaya nyo rin kasi ngayon is nasa online na talaga. So, yon, trinabaho ko lang, sinunod ko lang kung ano yung mga tinuturo sa akin ng mga upline ko. So, <laughs> yun, eto na, sobrang laki na ng kinita.
And ano na lang masasabi mo, Miss Hamna, sa lahat ng nanonood ng video na to? Anong mga masasabi mo? Single daw siya. <laughs> Ano masasabi mo sa kanila?
<laughs> Ano, sa mga nanonood dito na hindi pa member na nakakapanood ng video na to, so, subukan niyo to. Bakit? <laughs> Di ba? Sino ba naman ayaw ng ganitong halaga, <laughs> di ba? So, pag sumubok kayo, why not, di ba? Pwede kayo, may chance kayo kumita ng ganito. So, subukan niyo to and yon, kung nakita mo yung video na to, pwede niyo po kami i-PM, yung nag-send ano.
PM nyo siya, ilalagay ko yung link dito sa caption or sa ano, PM nyo siya.
Yes. Yeah, oo. So, yon, PM niyo lang po ako. So, ay, kung ako, di ba, natulungan and ako, gusto ko rin na maibalik yung pagtulong ng mga tao sa akin. So, yon.
Yes!
<laughs>
Kaya, thank you, Hamna. And ano yung aabangan namin sa'yo? Ano aabangan natin kay Hamna?
So, yon. Abangan niyo po, <laughs> di ba? Kung ito 100,000, mas lalaki pa to. <laughs> So, yan.
Yes!
So, habang sa paglaki ng income ko, sumabay po kayo. Bakit? Para kayo rin naman po magkaka-income katulad ko. So, yan.
Yes!
Yan, guys.
Yes. Thank you, Hamna. And sa lahat po ng nanonood ng video na to, isa lang po si Hamna sa mga OFW na naniwala at nagtiwala sa ating programa. At ngayon po, ibang-iba na po ang buhay niya. Ako po, saksi ako dyan kasi nakita ko po siya sa Facebook, mahiyain po siya, ka-video call. And ngayon ho, tignan niyo naman, ang daldal na, di ba, hindi ko maano. Kumbaga guys, isa lang po siya sa naniwala na tinuruan namin kung paano gagawin yung negosyo through Facebook. Na dati, wala rin alam, pero ngayon, ibang-iba na yung buhay. Kaya kapatid, kung ikaw, even pandemic, totoo na pwede ka pa rin kumita. Kung OFW ka, mismo na pamilya mo, gusto mo kumita ng mas malaki sa kinikita mo ngayon, PM mo lang ako or PM mo si Hamna kasi ituturo namin sa'yo para susunod, ikaw naman ang checheke ng daan-daang libo. And may kasama ako ngayon ang kanyang grupo, ang kanyang team.
Yes.
Ito sila, mga dating OFW din! Yan! Yan! So, ano masasabi? Ayan, si yung taga-video, ang ganda, oh, dati ring OFW yan. So, ano masasabi nyo guys? Ikaw lang susunod! Yes!